Kung kahapon po ay uh, ng ilang mga raliista, yun pong uh, compound nitong, uh, nitong nakalipas na araw, no? ay tinungo ng mga raliista yung compound ng Pamilya Discaya. I-update pa rin po tayo sa mga kaganapan hujaan. Nasa linya ho natin ang Star of Manila. Nakalampag at nagpakita ng galit ang kilos protesta ng Akbayan Youth sa tapat ng St. Gerard Construction na pagmamayari ng mga Diskaya ngayong umaga ito sa Pasit City. Ito na nga ang ikalawang araw na nagkaroon ng kilos protesta ang ilang mga progresibong grupo katulad ng Akbayan Youth sa labas ng compound ng St. Gerard Construction na pagmamayari ng mga diskaya ngayong araw. Panawagan ng mga ito na dapat maragot ang mga sangkot sa katiwalian na nauugnay sa maanumalyang flood control projects Gumawa pa nga ang mga ito ng costume na multo na tila nagpapahiwating rin ng ghost project ng DPWH. Hindi naman din naiwasan na nagkainitan at nagkasagutan ang ilang mga empleyado na nasa loob ng St. Gerard Construction Corporation at na mga nagpoprotesta sa labas ng gate. Sa ngayon ay payapa na ang lagay dito, Bombo Dennis sa tapat ng compound ng mga diskaya at kita rin ang visibility ng mga kapulisan para sa peace and order. How's that, Bob Budenitis? Mm, -mm, mm Sa gitna ng nababanggit mo nga kanina, no, Bumbo, uh, uh, Sir DJ Kini, uh, na payapa na yung uh, kabuan. kabuuan. Pero simula kaninang umaga, mga ilan yung mga napunta dyan ng mga miyembro ng uh, akbayan niyo, sa pagtaya nyo? bobode Dennis ay uh, kanina po ano hanggang uh, alas 9:00 ng uh, umaga nang magsimula na ang uh, programa ang uh, kilos protesta ng Akbayan News dito at kita mo na halos uh, nasa mahigit uh, 50 rin o pa isandaan na ang uh, bilang ng mga nagkikilos protesta dito sa tapat ng St. George's na dito sa compound ng mga Diskaya at Kanina na rin ano, na nagpakita sila o nagpahayag sila ng uh, kanilang uh, frustration at uh, sabi rin nila na dadami pa sa mga susunod na araw ang mga kilos protesta na kanilang gagawin upang uh, kalampagin ang mga sangkot dito sa maanumalyang flood control project, Bumbo Dennis. Mm -mm -mm. Wala namang tensyon na nangyari kanina? Kanina na Bobo Dennis, nagkaroon ng uh, tensyon yung mga empleyado dito na talagang uh, sumasagot rin sila sa mga sigaw ng mga kabataan dito sa tapat ng St. Gerard Construction nga uh, ang sagot nila doon sa magnanakaw pagdanakaw ay uh, wag kayong magrally oo oh, yan yung uh, kanilang uh, isinasagot eh, dito sa mga nakikilos protesta na tira ba nagkaroon na talaga ng uh, nagkainitan at mas dumama pa yung uh, yung pagrarani ng uh, mga akbayan youth dito sa tapat at kalinan na uh, nagkaroon uh, o nagbigay ng pahayag nga itong Chief PNP Taseg Hendricks Mangaldan na gumagawa o ginagawa na ng mga kapulisan ang pagpapatupad ng law enforcement dito sa area at ayon pa nga sa kanya no naka-standby ang grupo ng mga kapulisan upang mapanatili ang uh, seguridad dito sa area at nanawagan pa ito sa mga ralista, na wag nang gumawa ng ikapapahamak ng bawat isa at magpahayag ng uh, damdami na hindi na kailangan pa na ikasakit ng uh, kapwa o more or less nga Bombo Dennis, ano na around 300 meters ang sakop na binabantayan ngayon around the area ng mga kapulisan dito, Bombodenis. Mm -hmm. Ah uh, itong pinapakita natin sa ating mga viewers ngayon ano ay uh, part ito ng kalsada directly na kung saan nakaharap itong uh, St. Gerard uh, construction. So yung trapiko dyan, kasi parang uh, cross section ito no. Uh, Kamo sa yung trapiko diyan bubukay kimi o dj kimi? Yes, Bombo Genesis ano. Ngayon na sa mga oras na ito maayos ang daloy ng uh, trapiko dito, wala namang uh, hindi naman mapagal ang daloy ng trapiko dito. Pero kanina, nung uh, nagkaroon ng uh, kilos protesta dito, bombo genesis, ay nagkaroon ng uh, medyo pagbagal ng daloy ng trapiko. Pero dito, dito, dito lamang naman yun sa mismong tapat ng State Gerard Construction Corporation. Pero ngayon, sa mga oras na ito, uh, 12.24 ng uh, hapon, ay maayos na, peaceful na ang uh, lagay dito sa tapat mismo ng St. Gerard Construction. How's that? Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan. Mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star DJ Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube. TikTok and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.